Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po sa inyo mga lihim na karunungan po. Dapat po ay sumabaybay po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan para marami po kayong madidiscover po dito na mga magagamit po sa pang-araw sa panggagamot po at mga pang-araw-araw na magagamit po na aking ibabahagi mga orasyon. At dito po ay basta focus lamang po kayo sa inyong ginagawa sa araw-araw at tiwala sa sarili. Pag gumagamit po kayo ng mga orasyon po ay huwag kayong magduda, kundi positive po palagi po kayo sa pag-iisip. Huwag po kayo magkukuwan po ng mag-isip po ng negatibo, kasi pag nag-isip po kayo ng negatibo ay lalong hindi po kakapit po ang orasyon na inyong gagamitin po. Kaya dapat po dito ay focus lamang po kayo sa aking mga binabahagi at manalangin po kayo sa Diyos Ama para gabayan po kayo. At huwag pong makalimot pong magpasalamat sa Diyos na pag natapos niyo pong nabanggit po ang orasyon, magpasalamat po kayo para kumasi po sa inyo ang Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na gagabayan kayo araw-araw sa inyong mga ginagawa. Sa mga nais pong matutong manggamot po, tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po lahat po mga orasyon na inyong magagamit po dito. Kaya sa mga hindi po nakakaintindi po ng mga kwan po, pwede nyo pang skip. Pwede nyo pang skip para maghanap na po kayong iba na inyong magagamit po ng mga kwan sa mga kung magtitiwala kayo sa iba. Ang binabahagi ko po dito ay subok na subok na po at i-share ko po sa inyo na wala pong kwan po dito na masama na aking ibabahagi mga orasyon, kundi katotohanan lamang po ang aking mga pinagkakaloob sa inyo para magagamit po nyo at makakatulong po ako at matulungan rin niyo po ako sa aking ginawang YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay pakaingatan po lamang ang aking mga ina-upload na mga orasyon. Pasensya na po kayo kung paminsan-minsan ako, kasi minsan busy, may nagpapagamot po. Kaya, ano po, pasensya na po kayo, sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na kwan po. Yan po ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Yan po.
Ay, Santo Niño. Apo. Ang i-share ko po sa inyo ngayong araw na po ito ay orasyon sa kulog at kidlat. Bro, nag-request ka sa akin na kwan po. Kasi natatakot po siya sa kidlat. Pag umuulan, nauuna po yung kidlat, malalakas po yung kidlat. Kaya ibabahagi ko yung orasyon, kulog at kidlat, pangkaligtasan po. Dapat po ay pag isinare ko po sa inyo ito ay gamitin po nyo sa pang-araw-araw kung halimbawa po nagtatanim po kayo ng palay, nasa bukid po kayo at biglang umulan tapos kumidlat, dapat po maisaulo po nyo ito. Kahit hindi nyo po usalin po yung orasyon, kung kinakailangan ay dapat po ay magpuder po muna kayo at magdasal po na bago kayo umalis ng bahay araw-araw. At kung nasa gipitan na po kayo, usalin nyo lamang po ang orasyon ng tatlong beses po at ipo sa dibdib po ninyo. Ligtas na po kayo sa kulog at kidlat. Kasi ang kulog at kidlat po ay napakadelikado po yan. Pag lalo kung nangingisda ka, nasa gitna ka ng laot, tapos kumikidlat, kumukulog, ay dapat po ay kwan po sa inyo na ibabahagi ko po ay dapat po ma-memorize nyo po ito. Basta kahit na halimbawa po nasa kalagitnaan po kayo ng inyong mga bukurin o nagtatanim po kayo ng palay, sa kahit saan man po kayo naroon, sa nangingisda po o nasa palaisdaan, kahit saan po lugar, basta dapat po ay magdasal muna kayo. Tapos kung nasa gipitan na po kayo ay usalin nyo lamang po ang orasyon po na napakabisa po itong i-upload ko po. Ang dami na pong nakasubok po ito at talagang the best po na number one po na protection po sa kulog at kidlat. Lumilihis po sa inyo ang mga kwan po, kulog at kidlat pag sinasambit nyo po itong aking ibabahagi. Bro, nandito na yung request mo na pang protection sa kidlat, pangkaligtasan. Dapat ito, bro, ay ma-memorize mo. I-memorize nyo lamang po at pag nasa gipitan na po kayo ay usalin nyo lamang po ang orasyon po. Narito po ang orasyon po. Bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At iyan lamang po ipunto nyo po sa inyong bahay. Bago kayo umalis ng bahay, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Pagdating nyo po sa So, talagang aktual po na nandun po kayo sa mga nagtatanim po kayo ng palay, sa kahit saan po kayo naroon. Pag kumukulog, kumikidlat, usalin niyo po agad ang orasyon po ito ng tatlong beses po. Yung Curpam, Chigurpam, Tumpior, Triam, Aum. Tatlong beses po at iipon nyo sa dibdib po nyo ng tatlong beses po. At isunod po yung susi, Amhuman, Auk, Salvami. Yan po. Dapat po ay ma-memorize nyo po ito para pangkaligtasan. Gamitin nyo na po ito habang buhay na inyong protection po sarili sa pag kumukulog, kumikidlat. At mai-share nyo po rin po ito sa mga apo nyo, anak nyo, at sa ibang tao, mai-share nyo po ito. Maraming maraming salamat sa iyo, bro. Nandito na yung request mo. Dapat po pakaingatan po ito at huwag mong subukan po na gamit-gamitin lamang po na walang kabuluhan, kundi gamitin po lamang sa biglang pangyayari po. Kung halimbawa po, nasa gipitan ka na kumukulog, kumikidlat, kung saan man ka man naroon o nasa bundok ka o sa kuwan po ay gamitin mo ito. Basta isapuso't isipan mo lamang po ang paggawa ng mga bagay na iyong gagamitin. At huwag mong ipagyabang, kundi i-share mo sa iba para matuto sila sa pangkaligtasan sa kulog at kidlat. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-uunawa at pagmamahal ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyo lahat.